Hi guys! Magluluto na naman ako guys ngayon, no? So, magluluto ako ng pork steak. Ayan, meron ako ditong apat na hiwang porkchop. Dahil apat lang naman kami dito. So, tig-iisa kami, no? Ayan. So, yan yung aking porkchop. And then, meron ako dyan kalamansi. Hiniwa-hiwa na sibuyas. And then, garlic. So, i-season ko muna tong porkchop. So, maglalagay ako ng Knorr liquid seasoning. Ayan. Once na maglagay ako ng Knorr liquid seasoning, hindi na ako maglagay ng Magic Sarap. So, konti lang. May lasa na kasi ito, guys. And then, oyster sauce. Sairin natin to at sayang. Ayan, mamasitas. Baka naman, char. Ayan. Konti lang. Tansyahan lang to, guys. And then, soy sauce. Ayan, hindi makita. Oh, soy sauce. Of course, paminta, guys. Lalagyan natin ng paminta. Ayan. And then, yung calamansi juice. Lalagay na natin siya. Of course, i-massage-massage natin para kumapit yung ating seasoning dyan. Yung ating mga pinaglalagay dyan. Lalagyan ko na siya ng sugar, guys. Ayan. Enough na yan. Sinasama ko na yung sugar sa pagmamarinate. Namiss ko yung ganitong luto. Ngayon lang ulit ako nakapagluto ng pork steak. So, ibabad muna natin siya. 30 minutes to 1 hour. Ayan. So, maglalagay tayo ng oil, guys. Ayan guys, babaliktarin lang natin siya.
So, isit aside muna natin siya guys. Ayan. Ayan. Maglalagay ako ng butter. And then, igigisa ko na yung bawang. Then, ibabalik natin yung pork. Ayan. Then, ilagay na natin yung ating pinagbabaran. Pakuluin lang natin siya hanggang sa maluto yung ating pork. Takpan muna natin. So, ayan guys. Ilalagay na natin tong onion. Ayan, ready na ang aming lunch. Pork steak a la Nyora Char. So, ayan yung aking pork steak guys. Let's eat. Thank you for watching. See you on my next video. I hope na nag-enjoy kayo sa aking vlog for today. Bye-bye.